Magandang araw mga kapilyo. Ako nga pala si Ranjay Bibon, isang O F W dito sa Taiwan. Kailangan natin dumiskarte kung paano madagdagan yung ating kita para may padala sa ating pamilya. Tara, samahan niyo ako, gagawa tayo ng itlog na maalat. Paano nga ba gawin to? Kaya let's go! Meron nga pala dito sixty pirasong itlog. Kaya inisa-isa ko ng hugasan bago ilagay dito sa aking jar. Kailangan lang talaga natin malinisan to isa-isa kasi ibababad natin to. Almost fourteen days to sixteen days nga pala natin to ibababad mga kapilyo. Nagpainit na nga pala ako dito ng tubig mga kapilyo at nung nakita kong kumukulo na siya, aking inilagay na itong ating asin. Ito nga pala yung gamit ko dito mga kapilyo, yung asin. Rock salt to, hindi kasi ako gumagamit ng iodized salt. Dalawat kalahati nga pala dyan ang ilalagay nating asin mga kapilyo. Sakto yan sa sixty pirasong itlog natin na gagawin nating itlog na maalat. Ginawa ko nga pala dito sa pagtansya ng asin ito, tinatawag na two is to one. Dalawang itlog at isang kutsara ang asin. Nilagyan ko na nga rin pala ito ng paminta mga kapilyo. Buong paminta ang inilagay ko dito. Tapos nilagyan ko na rin ng star anise. Ito nga pala mga kapilyo, is optional lang naman to. Para kasi sa akin, nakapagpabangot, nakapagpasarap ito sa ating binabad na itlog. At pabayaan na lang natin kumulo hanggang sa matunaw yung ating asin. At pagkita na natin, natunaw na yung ating asin, pwede na natin siyang patayin. Sa mga nagtatanong nga pala kung ba't ganito ang kulay niya, gawa nga pala sa star anise. Pabayaan muna natin lumamig at magbe-break news muna tayo habang inaantay natin lumamig ang ating nilagang asin. Makalipas nga ang libong taon, malamig na yung ating pinabulakang asin, kaya ito na ating isasalin na. Kumuha nga lang pala ako dito ng baso para gamitin sa pagsalin sa ating jar na may itlog. Punuin nga lang natin to hanggang sa lumubog yung ating mga itlog. Kailangan kasi lubog na lubog itong ating mga itlog na ito at walang lumulutang. At kumuha nga lamang tayo ng plastic natin kaibigan at lagyan natin ng tubig at ipatong natin dito sa ibabaw para masigurado natin na ang lahat ng itlog natin ay nakalubog. Ibang lubog naman kasi ang iniisip mo kaibigan, huwag ganun, masama yun. Itlog yung ating pinag-uusapan, hindi yung iniisip mo. Ito na siya mga kapilyo. Nilagyan ko na nga pala siya ng date para hindi natin malimutan. Hanggang dito na lamang mga kapilyo. O ano pang inaantay mo? Mag-P M ka na sa akin. Umorder ka na. Baka ikaw maubusan ka pa. Ikaw din, sige ka. Hindi mo matitikman itong masarap na to. At paki-like, share na rin mga kapilyo kung nagustuhan mo ang video ito. Salamat!